Sunod naman po, ito po isa pong balita po na para po sa mga nag-a-apply po sa PNP. Nag-a-apply po sa PNP na po na yan po ay join the PNP. Yan po may recruitment po, attrition recruitment quota po, nagsinasagawa po kami. Mag-prepare po tayo ng mga folders po natin sa mga balak po na nais po maging member po namin na maging Philippine National Police. Be one of us na po, the Marian Cops of the Marinduque Police Provincial Office. No po, ito po yung mga appropriate eligibilities na meron po tayo. Meron po tayong NAPOLCOM PNP Entrance Exam. Yan po, isa po yan sa mga eligibilities na pwede po natin magamit. RA 6506 na po. Yan po yung board ng criminologists na po. Yung RA 1080 or Bar and Board Examination. Other courses na po, maliban po sa 6506 na exclusive para sa mga licensed criminologists, pwede rin po ang ibang courses na 4-year course na nakapasa po ng Bar and Board Examination. Pwede rin po ang PD 907, Presidential Decree 907 para sa mga eligible na mga Latin honors po natin, magna cum laude, summa cum laude, o cum laude po natin na pwede pong i-avail ang civil service eligibility ng Latin honors. Ano po? Ito po yung Civil Service Professional Examination sa CSC Prof Examination. Nakaraan po, lumabas na po yung result. Ano po, pwede rin po natin ito magamit po. Yan po, kina-congratulations ko po yung mga kasamahan ko rin po pumasa ng mga civil service. Si PMSG Oscar Madreposque, si PSMS Ariel Magalang po, at si
PCPL Gino Labog.
PCPL Gino Labog, at si Sergeant Lope po sa SWAT po. Ano po, at ito naman po yung sumunod po, yung general qualification po. Ito po masyado po marami. Pwede po natin i-screenshot or nasa post po ito ng mga Facebook pages po natin sa Marinduque Police Provincial Office or sa mga Facebook ng mga MP Municipal Police Station po natin, or pwede po tayong pumunta sa pinakamalapit na himpilan ng pulisya kung pwede gusto niyo magtanong or magpasa ng folder. And sumunod naman po yung folder po, initial documentary requirements po na hinihingi. Ito po, nakita po natin dyan, nilalaman ng table of contents, yung pangalan at kung anong kulay ang na-assign po na kulay po sa pang-aplikante ng PNP ng Marinduque ay kulay orange. Ano po, prepare po natin yung mga yan kasi one of the time po ay magkakaroon na po ng kuhaan po ng folder at magkakaroon na po ng evaluation na po. Yan po, ano po, para po sa mga aplikante ng PNP.